Ano ba? Tignan mo nga yung dinadaanan mo!
Pasensya na po.
Ano ka ba? Bulag ka ba?
Imbes na kutyain, dapat sana ay hangaan si Waynae.
Natitiyak ko may pinagkukuhanan ng kayamanan si Kilaloa. Kaya sumagana sila mag-ina.
Ngunit marami na ang umakyat. Wala silang kayamanang nakukuha.
Pero hindi kasing palad ni Kilaloa. At tulad natin, hindi na tayo mahirapan maghanap. Tara, sundan natin. Diyan ba nakabaon ang kayamanan, Kilaloa? Diyan ba?
Anong kayamanan? Huwag ka na magkaila, Kilaloa. Alam na namin natagpuan mo na ang kayamanan dito sa tuktok ng bundok.
Tara na, Nihaw. Maghukay na tayo. Tuloy na natin hinuhukay niya.
Wala kayong mahuhukay na kayamanan dito! Huwag niyong galawin sagradong bundok! Huwag ka makialam! Tabi!
Ayun na siya!
Bayaan mo siya! Wala na tayong panahon! Maghukay ka dyan!
Hoy! Anong ginagawa niyo dyan?
Ano nangyayari?